Bolts, Madina Airport.
Mga, ang mga referee nyo, hindi mga professional. Tayo, nagkakasiyahan lang. Masasabi ko lang, laro lang tayo. Walang samaan ng loob, walang sakitan, yung siko, huwag natin papanatilihin yun. Kasi pag pinapanatili natin yun, yan ang nangyari sa atin. Kasiyahan lang to. Okay? Kung ano yung sama ng loob nyo, lumabas kayo, mag-prepare sa committee. May committee tayo na mga hawak natin. No, ganun lang. Basta, sportsmanship lang tayo. Nakikinig ba kayo? Sportsmanship lang tayo. Al. Sportsmanship, ha?
Galingan nyo, ha?
Galingan nyo, ha? Tayong uniform.
Ay,
Ay, namaya! Walang committee, oh!
Sige, sige. Kaya, kaya. Okay, okay. Kaya makapasok. Sige, boy.
Counted. Bro, sino mag-iikot nito? Magre-referee ako.
Dalawa na yung referee, oh.
Ha?
Dalawa na ang referee.
Bitin yan.
Ha?
Bitin yan.
Ano na?
Bitin ng, bitin na referee na yan. Bitin pa. Bitin sa referee yan. Parang walang arrangement ng committee.
Ano na, bro? Iikot-ikot ko sa'yo. Palakin mo, bro. Palakin mo. Kaya ba mo, oh?
Uh,
Haba ng ano yun.
twenty, twenty-one eh. Parehas din lang yan. Ang problema mo sa akin, pa extension. Gusto mo, gagawan kita, huwag kang mag-alala. Huwag na, okay lang. Sabi mo kung ano lulutuin mo, yan ang i-vlog mo.
Ibaba mo na. Ako nang bahala dyan. Amin na. Adi, ano, mas ganito na lang. Mas maganda. Hawakan ko na lang kaya. Ganito na lang, oh, Boss Khalid.
Ha?
Hawakan mo. Amin, amin na. Para
Depensa, depensa. Nice one. Nice one. Left dito konti.
Sulat ka na, mamo.
Dahan-dahan lang, ha? Sige lang, sige lang, sige lang. Magkano tao? Huli. Huli. Hawak, Jason. Last lang, last lang. Nice one. Dahan-dahan lang, sige lang.
Pag may foul, okay na, pasok kayo.
Yun! Baba, baba! Tama, tama, tama.
Magpapainit pa yan, nagpapainit. Dalawa yan ha. Si Boss Khalid pati kay ano, kay Jaber. Oh, inshallah. Panoorin nyo ha. Yung hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe na rin.
Boss Khalid!
Jabir T V! Jabir T V ha, huwag nyo kalimutan.
Jabir T V!
Okay, inshallah. Ito yung kanina, yung first game. Sila yung panalo.
Oh,
Oh. Dalawa na yung camera. Nailo na ako. Ito, best player nila. Committee.
Okay, okay, okay.
Dato Benji. Pablo.
Sige, ikot lang, ikot lang. Balik, balik, balik. Diskarte.
Seven seconds. Five, four,
Three, two.
Nice one. Yun.
Sala pa.
Nice one! Dalawa.
eighty-six, ha? eighty-six.
Para wala na masabi si Boss Khalid, oh.
Ah. Shout out kay Jabber T V. So, wag niyong wag niyong kalilimutan, subscribe niyo siya.
Inshallah.
Tulungan niyo rin siya sa watch hour niya, inshallah.
Amin.
Basket!
O yan, oh. Para, oh. Inshallah. Subscribe nyo, ha, Jabber T V. Panurin nyo. Pati kay Boss Khalid. Ito, oh, best player nila. Lato.
Bossing, saan yan mapanood namin?
Jabber T V, Jabber T V, pati Boss Khalid. Dalawa yan, ha? Kay Boss Khalid, Jabber T V. Oh, inshallah.
Two one. Two shot, two shot. Eighty-six. Basket count, ha? Eight six. Basket count.
Para mas marami maginawa. Mahirap magsulat ng pangalan.
Isang shot, ha? Isang shot.
Warning penalty, Bird.
Doko po nabs. Doko yung ball.
Volleyball kay?
Dako na pa mo nga.
Ah, grabe.
Kreto mate.
May na mga ba negative ka play with ah.
Nando ka kanabo na.
Di ka na.
Wala ka gidsan.
Tigwa sa ni, kimo.
Eh boss, kay Boss Khalid. Kung na ka, minumbal ka?
Uy.
Mi, mi, minumbal ka sa YouTube?
Uy.
Wala.
Uy, subscribe ka gani sa ka.
Oh, way baka. Ay, sita.
Sa pagka may foul ha, pagka may foul.
Running time kasi yan eh.
Si, yung number eighty-six.
Ah, na benar. Naisa, eh, subscribe.
Sub number eighty-six ha. Pag may foul.
Kailangan may ganyan ako, no?
Wey, kailangan ng mga bu bungkar man.
Ha?
Bunikar ba?
Uy ba?
Gadi ba?
Time is gold, no?
Laki mag-anak ko sama. Inshallah.
Grabe ba? Di ko katanong tinga na ma.
Ngi, inshallah, bunika.
Ano ka, mamate?
Oh, message ka sa laki. Sa cha, ano mo?
Sub number eighty-six, labas.
Sub, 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 sub.
Number thirty.
Dead ball, time out kami ha.
Time out, ball.
Wala na, wala na, wala, wala na, wala. eleven!
Time out daw.
May time out?
Bolt.
Labas na kayo, time out yung bolts. Wala, hindi makuha. Hey! Wala. Komite, komite.
Shoutout sa mga vlogger natin.
Ah, ito. Playboy ito si Rasul.
Rasul uh, Madina Vlog.
Pati si Abs.
First game niya man. Eh, first. Continue sini apa? Lang lang siya siya. Check. Second quarter niya. J X N. Continue ya. Check, check.
Score, score. Foul, twenty-nine. Number ten. Ano yung first quarter pa rin yan? Idol, first quarter. Or ano yan?
Number ten, number ten, number ten. Number ten, yo, number ten. Check, check, number ten.
Oh, first quarter pa. Running time na yan. Ay, ano na yan? Kala ko, hindi pa rin gumagalaw. Kaya nga eh.
Sinubo ni Luwa. Patay ka. Wala ba? Basta kumiti ka, huwag kang mag... mag
Sino pa? Sino ba yun? Running time. Running time.
Running time yan.
Ten, nine, eight, seven. Number four. Number four, Paul. Four, four, four. Shot.
Pati ito kaysa cheka. Mo, tadi. Sa ko kini sa kani. Dua ti manibro.
Ano ba siya ito? Last touch. Chong. Dalawang Chong dito. Pinasa. Tumira. Wala. Same ball. One minute and thirty-eight seconds. One minute and thirty-seven seconds. Pinasa kay twenty-four, tumira ng tres. Wala. Nakuha ni number twelve. Ang rebound. Hawak ni number ten. Pinasa kay number four. Dala ni thirty. Tumira, counted. Clock. ten shot clock. nine, eight, seven, six.
Seconds to
Seconds to play. fifty-two seconds. Tumira, Stephen Curry. Foul.
First up, diba?
Oh, first up eh.
Stephen Curry, tumira. Tres. Malagnaw, maglagnaw. forty-three seconds. Hawak ni number five. Number ten, five. forty-one. fifteen shot clock. forty-seven. six. five. four. three. two. Hawak. twenty-three seconds. Okay. eighteen. Wala na sa clock kasi wala na. eighteen. seventeen. sixteen. fifteen. twelve. nine. eight. Patay mo. seven seconds. seven seconds. Tanda mo. six. five. four.
Basket count number twelve.
three seconds.
Basket count number twelve, ha?
three seconds. Counted, counted. Counted, counted.
Tunay.
three seconds. Talata dagiga, three seconds.
Kilala niyo naman team na to. Magkakilala kayo. Ba't hindi kayo? Kilala niyo naman team na to. Magkakilala kayo. Ba't hindi kayo? Kilala niyo naman team na to. Magkakilala kayo. Ba't hindi kayo makakatulong? Sabi sa amin na. May, may nasa gitna naman, may referee.
Yan o. Kuwang-kuha.
Juson T V.
Okay.
Ah, Juson Channel pala.
Kanino yung isa?
Khalid, ha?
Kanino yung isang channel?
Vlog, Vlog.
Si Kuya Mon. Kuya Mon!
Shoutout mo yung ano mo.
Si Kuya Mon.
Hello, K one Vlog. Don't forget to like and subscribe.
Okay. Inshallah, yeah.
Pagsalita mo dyan, pinakamahusay, ito, ito, ito. Yeah, yeah.
Binabati ko nga pala yung nag-request ng content na to.
Oh, kita mo naman.
Salamat nga pala sa mga nanood ng ating opening ngayon sa Madina Basketball League.
Yan ang sinasabi ko sa iyo. Pinakamahusay, ito, ito, ito. Yeah, yeah.
Binabati ko nga pala yung nag-request ng content na to.
Oh, kita mo naman.
Salamat nga pala sa mga nanood ng ating opening ngayon sa Madina Basketball League.
Yan ang sinasabi ko sa iyo. Tama. Game!
Diskarte ka, diskarte ka. Sige, Chok, screen na mo, Chok. Ayun na, may screen ka na.
Hawak ni number four, dala-dala bola. Pinasa. Wala.
Tira! Nice one!
Tumira ng tres. Wala.
Baba, baba! Bilis, Chok!
Hawak na Bolts ang bola. Pinasa kay trenta. Tumira Stephen Curry. Counted. Dala-dala ni twenty-seven ang bola. At may balak na idang idang.
Sige, diskarte ka, diskarte. Pasa, pasa. Nice one, Chok. Chok, kuha, Chok. Kuha, Chok.
Pinasa. Wala. Hawak ni Stephen Curry. Stephen Curry.
Habol, habol, habol.
Hawak ni Al.
Harang, harang.
Dala-dala. Pinasa. Wala. twenty-one foul. Wala, not perfect. Hmm.
O, depensa tayo, depensa. Kaloy, lubog. Ibabaw ka, J M, J M, ibabaw.
Tumira ng tres. Wala.
Tayo, M, takbo mo na yan.
Ayun. Hawak ni six, eighty-six.
Ano yan, Kaloy? Nice D, nice D.
Tumira, five, counted.
Naiwanan na naman tayo, press.
<laughs> Nasugod. <laughs> twenty-one forty ko ano?
Ha? Ini ka to? Ano yun? Shout out kay Rasul Madina Vlog.
Wala ka na masabi, dalawa na nakaharap sa'yo, ha?
Uh, please supportahan po natin siya.
Oo. Oo.
Uh,
Nakontra.
I-delete yun.
Nakontra na naman.
Nagagalit.
Suportahan natin siya kasi uh, kawang gawa yung ginagawa niya.
Ala!
Tinanggal naman. Oh.
Pasok.
Nawala yung akin.
Ayun, saan katawan?
Chok, opensa tayo, opensa tayo, opensa tayo, Choki. Tignan mo na. Diskarte mo na.
Dala-dala ni fourteen.
Diskarte mo na eh.
Pinasa kay Sabot Astrin. Dala-dala ni number ten.
Nice one.
Dumakdak.
Nice one. Tao, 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 tao. Chok, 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 chok.
Counted.
Sino sa'yo? Chok, sino sa'yo? Oh, ayun na, naiwan na. Kuya, bilis, bilis. Oh, naiwan. Sabi sa'yo, tao eh.
Ay, tumira.
Sablay, sablay, atin.
Wala.
Hawak, hawak. Naku, nawala si Jason.
Wala pa rin.
Son, kuha, Son.
Ooh. Napagod na ako.
Nice, Chok. Nice pa. Baba, tao, tao, Son.
Ooh.
Uy, tao nyo. Soy, tao na. Choki, Choki, sinabi ko, bilis, ito, ito, ito. Son, wag sa'yo yan. Kumuha ka na iba.
twenty-one, nakashoot.
Yan, Chok, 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 Chok. Nice D, nice D.
Number eleven, last touch. fourteen.
Atin na, diretso mo, diretso mo. Counted.
Ooh.
Baba, baba, baba.
Wala pa rin.
Chok, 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 Chok. Nice one.
Tumira ng tres.
Taas, taas, taas lang, taas lang. Nice D, nice D, nice D. Dati na, Jason, Jason.
Tumira, wala.
Choki.
Hawak ni number ten. ten minutes and fifty-seven seconds.
Baba. Tao, tao. Kunin niyo na yung tao niyo. Ayun na, oh. Nice one. Tao, bilis, bilis, bilis.
Sorry.
Sino dito? Naku, wala na.
thirty. Tumira, wala.
Nice, Choki! Dalawa.
Pinasa.
Diretso mo na, Soy. Diretso mo na, Soy. Diretso mo na eh. Isa pa. Baba, baba, tao tayo.
Wala pa rin.
Baba, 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 baba.
Wala.
Tao, tao, tao.
Tumira ng tres. Wala pa rin. Hawak ni twenty-one ang bola ng Madina Airport.
Kasama mo si Maki. Hiwalay, hiwalay. Yan. Nice one. O, baba, baba tayo, baba.
Tumira. Wala.
Atin Jason, baba, baba, baba.
Marami na. Wala pa rin. Jump ball.
Nice, Chong.
Bola ng Madina. Ay, Madina. Airport, airport.
Natin, natin, natin.
Bolts. Pero check yung
Oo nga, parang matamlay lahat. Boss, oras, boss. Boss, oras.
Oras, oras, oras. Kumite.
two minutes and fourteen seconds. two minutes and fourteen seconds.
Andy, dali, Andy. Chong.
five, four, three, two, one.
Kamay, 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 kamay. Kamay, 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 kamay.
Ah, okay, nanalo na yung ano. Score. Nakuha mo yung ano, second play?
Hindi, hindi. Kararating ko lang.
Oh, nagpalit ka.
Oo, muya.
Congratulations, Bolts.
Best player, Bolts.
Oh, kaway, kaway. Oh, Bolts. Oh, oh, oh. Oh, ito ang winner. Sino best player nyo? Oh, best player. Bilangan pa.
Cargulo, Cargulo, best player. Tal, tal.
Babayos ko eh.
Hindi, sa paa. Wala nang problema kasi ikaw may ano ka na. Tumatakbo na yun sa'yo eh.
Hindi naman akin to.
Kanino to?
Sa asawa ko. Meron akong bago. I-unbox ko pa lang.
Hmm.
Mumurahin lang, five hundred eighty-three kuha ko.
Sa nun?
Ano, Amazon, Amazon.
Amazon. Nun ako eh.
Yung Amazon dating Sukyon.
Na dati ba sa yan?
Oo, naging Amazon na sila.
Madaya yan.
Vlogger na naman niya ngayon eh. Vlogger.
Ano tong maglalaro ngayon? Sige, salamat.
Shout out uh, Yuson Channel, Kaimon Vlog, uh, biyahe ni Alvin, Japer T V and Boss Khalid.
Alvin. Alvin. Jaber T V. Okay. Thank you.
Kaimon T V ah. Please don't like and subscribe.
Inshallah. Rasul Madina.
Gasol Madida Vlog. Shout out.
Thank you.